Guys, sana guys, ang masasabi ko lang guys, RESPETUHIN niyo kami ni Vanessa or ni Vane. Yun lang talaga guys. We need to stay strong. Yun lang talaga hiling ko guys at yun lang yung masasabi ko guys. Uh, hello guys. Wait, ingay mic we. Paano maingay? Salamat eh. Naka-live ko ti, naka-live ko, yawa ka.
Ano, sulti ay?
Okay. Uh,
Hoy, gawas na.
guys, gusto ko lang mag-live, wala akong sasabihin. Magbibida-bida lang ako. Hindi ko ma-explain sarili ko. No comment ako guys, no comment. Kung ano man yung gusto niyo sabihin, sabihin niyo lang. Babasahin ko. Pero kung gusto niyo kung kung gusto niyo ma, kung tinatanong niyo kung mag-explain ako sa side ko, no. I will never do it. Oh my God. Woo! Dito pa ako guys. Ba't sabi mo post magsasalita ka? Uh, pinag-isipan ko talaga doy na hindi ko na lang talaga i-defend sarili ko. Ayoko nang dagdagan pa or ano pang something na pwedeng ikakagulo pa. Gusto ko, uh, basta. Gusto ba talaga marinig side ko? Gusto niyo isa-isahin ko? Pumipitik ako guys. Ah, diba? Wag na. Iisipin niyo naman, di ko ma di ko na kailangan i-defend sarili ko kasi di na talaga. Kasi hindi ma-defend. Ah, hirap Pinas. Kung yan yung iniisip niyo guys, labas na ako doon. Gusto ko ng privately na lang. Ayaw ko talagang magsalita. Tinitiis ko lang talaga. Okay? Wala guys, i-explain ko sana kasi pinag-isipin ko na hindi na talaga. Hindi ko talaga siya ma-explain guys. Never, never. Love na love ko yung taong yun. Hindi ko na siya papalakihin.
Ihikot anang kwan, hikot anang.
Pinost ka na ng Reddit. Okay lang yan, sayahan mo na.
I handle things privately guys, yun na lang. Pasensya, pasensya guys, kung may in-expect kayong chika or chismis, hindi ko mabibigay sa'yo yon. Pasensyang pasensya. Kahit di ko ma-defend sarili ko, gusto ko pa rin na at least kung may uh,
Ambi ang wire o Samson. One.
gusto ko lang talaga mag-live na at least nakikita nyo, ganun. Kung may pakiman kayo. Gusto ko lang mang-debate siguro ng mga viewers, ganun. Gusto ko lang magparamdam. Yun lang. Kahit anong sasabihin nyo guys, babasahin ko yan. Masakit man or supportive, I'll handle it. Let's I, uh, be professional na lang siguro ako. Kung ano man yung gusto nyo sabihin, babasahin ko yan. Kung ano yung hinanakit, let it be.
Dire's middle tower is under attack.
Labas natin. Ako, di ko lang talaga may labas sa akin.
Ito.
Hindi ko na kaya ma-explain sarili ko guys. Ayoko na.
Dire's bottom tower is under attack.
Ayoko. Tigil na ako guys. Gusto ko lang talaga mag-live. Kung may issue man kayo, tapos nandito kayo sa akin, hindi nyo maririnig yan. Magbabasa ako kung ano yung gusto nyo sabihin sa akin.
Is under Dire's bottom tower has fallen.
Okay lang ako dun. Okay lang talaga ako dun. Ah!
Dire's bottom tower is under attack.
Ano pwede kong sabihin? Ah! Hirap magpakasarili doy. Ang gulo. Gusto ko magdota, gusto ko magtrabaho. May emosyon. Kailangan maging ano, selfless.
Dire are scanning.
Oo, oh, nakadala.
Dire's bottom tower is under attack.
Ikaw, ipatong na
Bakit sad boy? Pero sino ba di ba sa sad boy? Mag, ano kayo? Wala na yung mahal mo sa taong walang yung mahal mo. Okay lang ina. Life goes on pa rin, paps. Yun lang masasabi ko.
Illusion.
Guys, sana guys, ang masasabi ko lang guys, RESPETUHIN niyo kami ni Vanessa or ni Vane. Yun lang talaga guys.
Dire's middle tower is under attack.
We need to stay strong. Yun lang talaga hiling ko guys at yun lang yung masasabi ko guys.
Dire's middle tower has fallen.
I have pagkakamali sa relationship namin pero hindi abot sa ganung point kung ano yung iniisip nyo. I own up my mistakes. Pasensya. I handle, gusto ko i-handle to privately lang guys, kung pwede. Gusto ko lang mag-live. Gusto ko lang masabi, nasa Cebu ako. Ganun. Uh, okay ako, uh, andito ako, ganun. Kung may pakiman kayo sa akin, gusto niyo, kung gusto niyo magalit sa akin, no, andito ako para magalit kayo sa akin. Diba? W na lang sa akin. Kasi pwede kong i-emote mode to eh. Sa totoo lang guys.
Tower has fallen.
Guys, guys, guys. Puro kayo chika guys. Puro kayo chismis. Relax, relax. Kalma guys, kalma guys. Hagip na hagip kayo sa chis chismis eh. Ikakayaman niyo ba yan? Puki ng ina nyo. Ina nyo. Kung kaya ko, kaya kong basahin nyo ano yung tinatrash talk nyo sa akin. Puki ng ina nyo. Pasok ka sa K C, K C I P sa akin. Uy! Taka na, hindi ako magsalita eh. Kabahan ka na, Gab. Stable ako, Gab. Kabahan ka ng gagong ka. Gago ka!
Dire's middle tower is under attack.
Love you pa rin, love. Miss kita.
Dire's middle tower has fallen. Dire's structures are fortified.
Ba't nag-live ka pa eh? Wala ka naman palang gagawin. Pakalimero ka. Okay lang yan. Ikaw ba yung streamer dito? Anong gusto mo marinig? Yung gusto mong marinig? Okay na ka. Gago! Putang ina ka. Hindi pa nga ako nakapag-ayos, brad, oh. Yan mo kwarto ko. Sira aircon, electric fan lang.
Radiant are scanning.
Ano?
Radiant are scanning.
May P C pa akong luma. Ilan? Okay lang ina. Wala na akong gagawin dito. Magtitigan lang tayo. Grabe sa emosyon. First time. Ilang araw na nga yan, we. Kasi nakapag-empake ka pa ng mga gamit at P C. Two hours lang, Kaps.
Putang ina mo, Obris, ibaban kita. Puki lang ina ka. Hampas lupa, king ina ka. Putang ina, paano yun? Tago niyo yan. Saan yung gagong yun? Puking ina ka.
Dire's top tower is under attack.
Puking ina ka. Puking ina ka. Gago ka, wala na akong viewers, bro. Lungkot naman. Ano ba yung gusto niyong marinig?
Dire's top tower.
<laughs> Maliban sa about sa relationship namin. Iba, ibang, ibang usapan na lang guys. Ayaw ko talaga.
Dire's top barracks has fallen. Dire's top barracks has fallen.
Ayaw ko talaga na yung sa ganun. Gusto ko manahimik guys.
Dire's middle tower is under
Gusto ko i-handle ko yan ng privately. Kung may pag-usapan, kakausapin ko.
Dire's middle tower has fallen.
Ngayon, sobra kayong mainit guys. Kailangan natin kumalma. Please lang. Please. Please. Privately tapos nag-live bungol.
Dire's
Bakit? May sinabi ba akong i-explain ko dito? Nag-live ako kasi gusto ko mag-live. Okay na. What if gusto ko lang manood ng ito si Armel oh. zero, zero ten yung T A ni Armel oh. Pwede ko manood yun. Isipin ko paano ayusin yung pagka-feed niya dito sa mid. Guys, kidding aside guys. Alam kong may pagkakamali ako.
Radiant's bottom tower is under attack.
Pero sana man lang sa side namin ni sa kilala niyong partner ko, si Vanessa. Sana man lang guys, wag lang kayo makigulo sa amin. Okay lang. Wag lang talaga kayo makigulo. Hayaan nyo guys, kung may kailangan akong panagutan guys, pananagutan ko. I will own up my mistakes or actions na kailangan na, or like, I will own up my mistakes na may consequences.
Roshan has fallen to the Radiant.
Di ako tumatago guys. Di rin ako nagmamalinis. Yun lang guys. Guys, di ba kayo maboboring guys na ganito lang talaga ako? Wala talagang ipaparinig ng salita guys. Love you B C M. Ah. Uh, sa'yo bang may static? Hindi ko alam.
Roshan has fallen to the Radiant.
Si Cox ang inasar sa kulungan, si Yowe ang papasok. <laughs> Uy, ano ba? Relax guys.
Radiant's courier has been killed.
Hello, Prince. Sobrang sira ko na talaga, guys. Shit! Image ko, G G. Sana makapag-recover pa. Di ko ba, di ko. Ah. Di naman ako tuloy yan sa pag-solve ng problema mo. Kaya mo na. Nandito ako sa industriya na to eh. Siyempre, panindigan ko na, brad. Pero, as long as wala akong dinadamay na tao, hindi ko kayo sasaktan, ganun. Okay lang.
Radiant are scanning. Radiant are scanning.
I'll be your sponge, guys. I'll be your sponge. Labas nyo yung nanakit nyo. Nanonood ako kay, ano dito, Alacrity at the same time, nagbabasa ako.
Radiant's top tower is under attack.
Paano mo maililinis?
Radiant's bottom tower is under attack. Dire's middle barracks are under attack. Dire's middle barracks has fallen. Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.